Kung napapansin nyo, ito si Stoker nakuha na natin. Ang dumi doon. Yan. Okay, so what is up mga ka-hardcore? We are back and as you can see, ito si Stoker nandito na. Nakuha na natin sa LTO. Yan. Pero habang naka-stock siya doon, walang makina yan. Pina-inspect ko sa kanila, kalas-kalas. Tapos, ayun, nakuha na natin. Nakakuha na tayo ng clearance. So, habang wala si Stoker noon, nagbuo tayo ng X4. Meron tayong nakita, nabili sa halagang 1,000. May makina, may tangke, at saka ito, 1,000 lang. 1,000 pesos only. May chassis. Ito, at saka ito. Siyempre, meron tayong X4 dati, kung natatandaan nyo. Meron tayong X4 na ginawa dati. Kinuha ko yung ibang parts noon. Bali, may nakuha tayong T-post, shock, manibela, yan. Ito. Yung mga yan. So, balak natin buuin yan. And, ayan, binilhan na natin ng mga parts. Ito, ito, yan. Yan. Binilhan na natin ng mga parts sa bagsakan. Tapos ito, slim tires, 5100 ng rudder tire, bagong design nila. Tapos Maxxis. Ayan. So, ang Maxxis niya, parang ganito yung Maxxis niya. Ayan, ang style. Maxxis to. Maxxis. Kung napapansin nyo, ito ay stock mags na naman. Ito yung gagamitin natin kay Stoker. Pininturahan ko lang. Yan. Dito naman sa X4, bubuuin natin yan. Gagawin din natin violet itong chassis. Siyempre, yung signature na kulay natin, violet na chassis, black ang mga fairings. Yon, gagawin natin black yan. Bubuuin natin itong X4 na ito. So, itong X4 na ito is bubuuin natin kasi habang absent to, si Stoker dito, wala akong ginagawa. Ito muna yung binubuo natin. Yan. So, napagtripan ko lang, buuin natin yan. Ito yung magiging rim set niya. Yan, ito yung rim set ni Stoker dati. Nung tinesting natin siya. Nang ginamit natin ay 1636 na sprocket. Yan. Kasi kaya hinugot natin ay hindi kaya. Ayan, oh, kung napapansin nyo. Yan, winawasak ni Stoker yan pag nagpaalis. Kung hindi plunge hub, yung plunge hub pinaputok. Ito naman, yung mismong hub nito. Yan, oh, tingnan nyo mabuti, oh. Wasak. Kaya hinugot natin, hindi kaya ng power. Yan, habang naghihintay dun sa parts ni Stoker, ito muna yung bubuuin natin.
May nagko-construction pa sa ano, pasensya na kayo dun sa nagpupukpok. Dami niya, no? Mga slim tires. Madami yan. Yun, napalitan na rin natin yung kay Stoker. Yan. Rudder tire. Ganyan ang itsura niyan. Yan. Kasi, kaya marami tayong biniling slim tires, bubuuin rin natin yon. Isasalpak natin yon sa batalya ng itong NS250R. Bubuuin pa rin natin yan. Meron pa rin tayong isang binubuo. Ang dami nating project, kaya hindi matapos-tapos. Ang binili kasi nating piston dito is galing pa sa ibang bansa. Ito. Ito, kumpara dito sa piston na to, manipis yon. Ito mataas. So kung mataas yon, magdadagdag tayo ng deck height ng ating block mismo. Mahirap yon pag nagdagdag tayo ng deck height ng block. Eh dapat gayon lang kanipis yung piston. At saka magaan, ito mabigat din. Kasi gawa ng size niya, bumigat yung piston. Eh yun, forged na, magaan pa, malaki pa. 102 mm pistons. Tapos again, ito yung ating mahiwagang sigunyal. Oh, ayan oh. Titanium. Titanium na sigunyal. Diba? Sabihin nyo naman, basta na. Okay. Kaya tayo nagtatagal is gawa dyan sa mga parts na yan. So, kung meron lang tayong readily available na parts, gaya ng sa Red Leo, mga parts na galing sa sniper katulad nung sa kanila, merong block na available, hindi na kailangan magpagawa, madali lang magbuo. Kasi may knowledge na tayo at saka madali naman maghanap, di ba? Pero kung magpapagawa ka pa, ang hirap talaga, lalo na yung mga parts na gagamitin natin sa ganitong klase ng build. Mahirap. Pero anyway, kidding aside, mamaya na yan. Saka na yan. Kasi since nandito na rin naman si Stoker, mabubuo na yan. So, ayun na lang. Habang iniintay natin yung piston na galing sa ibang bansa. Galing pa kasi sa ibang bansa yan. Yung tiyuhin natin na nasa ibang bansa, sila yung pina-order natin kasi walang galing sa ibang bansa papunta dito sa Pilipinas. Kaya, sila muna yung o-order, tapos sila yung magpapashipping doon papunta dito. Ang ano kasi ng YC ko eh, arte, ang ligalig. Pero anyway, bubuuin natin to. Kukulayan natin yung chassis niyan na katulad nito. Bibili tayo ng pintura. Tapos, pagkatapos noon, pag nabuo na natin yan, meron na tayong laruan na nagagamit. Hindi ko alam kung i-stock ko yan. Ang bala ko kasi i-turbocharge yan. Kasi pwedeng nating i-turbo ang ano niyan. Pero ewan ko lang.
Pag-eksperimentahan ko na naman, lalo na tayong walang natapos. So ito naman, gulong natin na to, ay kung napapansin nyo, kaya ito yung binili natin, ito yung ginamit natin, ay hindi yan ordinaryong stock. Hindi yan ordinaryong stock. Bali, nabawasan na yan dito ng 1 mm. Nabawasan na rin yan dito ng 1 mm. Nabawasan na rin yan doon sa kabila ng 1 mm. Kaya mas magaan na yan. Tapos at the same time, kita nyo ito, flat na flat na. Parang ganito yan, oh. Parang ganito, flat. Kasi nabawasan na rin yan tabi niyan. So mas magaan na yan before. Yung simpleng 1 mm na yon, yung nabawas dyan, 1 mm to 2 mm na yon. Yung simpleng nabawas dyan, nabawas pa pa ganyan, natasahan. Ang laki ng, ano yon, ang laki ng diferensya. Itong butas na ito, pinalaki na rin yan. Ito rin ng kaunti, konting-konti lang. Bali, pinag-eksperimentohan yan. And at the same time, okay naman, maganda naman siya. Kaya, ayun, pininturahan ko lang. Tapos, ayusin ko pa ang pagkakapintura. Maxxis yan, tubeless. Ang gaan. Kung ikukumpara nyo, yung gaan nito at saka yung gaan nitong rim set na nakaano, mas mabigat pa itong rim set. Yan, mas mabigat pa itong rim set kaysa dito sa mags. Kaya ang dami nagsasabi na kapag daw nakamags ka, mabigat daw. Hindi po. Hindi. Diyan kayo nagkakamali. Magbuo kayo ng mags na walang interior sa loob, tubeless. Mas magaan na agad yung ating gulong na mags kaysa dito sa may tube type. Ayun pa oh. Yan. So ipapagawa natin yan, bugsuan ngayon. Since nagdatingan na yung mga parts natin, piston na lang talagang hinihintay natin. Kasi yung piston na yon, dun magbabase yung gagawin nating block para sa kanya. Pero anyway, so umpisahan ko na muna itong X4 na ito habang naghihintay ng parts dito para may natatapos tayo. Umpisahan ko muna itong X4 na to, buuin ko ito kasi wala namang ibang mahirap nang gagawin dito. Bubuuin na lang natin, pipinturahan, lilinisan. Tapos pag nabuo, hindi ayos, di ba? Yun lang. So I think hanggang dito na lang muna. And hintayin ko na lang, baka bukas yun dadating doon sa Canada. Tapos from Canada, galing sa Canada papunta dito sa Pilipinas, ipapadala yon. And ayun, meron na tayong piston na YC ko, di ba? Okay sana to eh, sayang sana to eh. Kaya ito, na napagbabalakan ko, itong piston na ito, doon natin gagamitin. Doon. Tapos pag nakabuo tayo nito, baka pwedeng ipang superload to. No? Pwede pang superload. Pero anyway, bago yan matapos, ito muna yung tatapusin natin para matapos natin yung usapan natin doon sa mga Nagyayaya sa atin ng karera. At matapos na yung usapin na sabi nila ang malakas ay nasa Mindanao lang. So pasensya na po kayo na ano, gusto ko lang patunayan. Alam ko naman na malalakas yung nasa Mindanao, pero gusto kong patunayan na hindi lamang sa Mindanao may malakas, meron din dito. At saka huwag niyong ismuli naman yung porkit may napatunayan yung isa. Sabi niyo walang napatunayan yan. Meron na yan. Nakatago lang yan before. Laman na yan ng mga drag racing dati, illegal at legal. So kaya yan nagkaganyan. Kung alam nyo yung history ni Stoker, noon pa man, maiintindihan nyo mabuti kung bakit yan nagkaganyan. Okay, so I think hanggang dito na lang muna ulit. And pakilike, comment, share, and subscribe na lang nitong video natin na to. So, ayun, bye-bye.